Ha? Tapa lang siguro? Ha? Pwede mo yung nagmasita to. Lamsak pa ba? Right, so magandang hapon sa inyo, mga par, no. So, namili muna ako ng mga inumin saka pagkain kasi nag-chat yung pasahero doon sa Limasawa, no. Magpabili ng ano, ng mga pagkain. So, yan. Shout out, boss. Dito ako sa may Masita, mga par, sa may eskina. Ano? Masita. Boss, shout out. <laughs> So, pagkatapos dito, mga par, bibili pa ako ng cup noodles, no. So, doon ako sa may merkado kasi wala silang big size dito sa Bulalo na cup noodles. So, yun, may yung kasama ko may hinihintay pa na pasahero, mga par, mga afam. So pagkatapos namin dito, ilagay ko yung mga nabili ko doon sa bangka. Tapos pag dumating na yung mga pasahero, alis na kami, mga par, no? Shout out, boss, shout out. <laughs> Mamacita. Alright. Dito lang yan sa may eskina, mga par, no, sa poblasyon. Shout out ni Loloy. Loy! Shout out, Loy. <laughs> Pila tanan, boss? 5.
Singan mo sa vlog niya.
Weirdong Vloger.
475.
Alright. Okay. Yun. Hirapan tayo ah. Alright, palagyan muna natin ng resibo, mga par, no. Kuha na lang ibutang da Ernesto Ampere.
Kisingan, boss?
Ernesto Ampere. So, yun o yung logo nila, mga par. Mama Sita. Masarap yung manok nila dito, mga par. Malasado.
Shout out ni boss. Kasi pangalan mo, boss?
Dave.
Dave. So, shout out, shout out ni Boss Dave, no? Ikaw lang kung sa diri, boss. <laughs> Siguro po. Alright, thank you, thank you. Okay, alis na tayo. Ito na yung mga binili natin, mga paro. Alright, so punta muna ako doon sa merkado, mga par, kasi doon sa skina, walang cup noodles na malaki. So, yun. So, shout out, shout out nila Jermel dyan. Jermel, shout out! Bilisan na natin kasi andun na yung mga pasahero, mga par. Okay, mga par, bili na tayo. So, itlog maalat na naman sa kamatis. Oy, shout out Pinoy ko. <laughs> Itlog maalat. Kaya ka na po. Ni, kay, hindi mo to kaya kasi 200 na lang yung pera natin. Alright. Saka mayroon pang kamatis. 1/4. My goodness. Yung ako kung kaya ba itong 200.
Dito na rin sa bahay ng tambay.
Tama itlog maalat eh. Itlog po ha? Ha? Wa. Okay. Kamatis. Asa? Saan kapalit ang itlog maalat? Kanang itlog maalat no kay isa kuha na man nagkuha no. Kamatis po. Adi na kung palit ko may di na kung palit ko kamatis kay may itlog maalat. Alright. Hindi na tayo bibili ng itlog maalat, mga par, kasi walang itlog maalat. Kamatis din. Woo! Buhay biyahero, ganito talaga, mga par. Oy, namo itlog maalat ya. Wa? Oo. Mga par. Ayos na. Lalarga na. Okay. Hey, ano na yung mga passenger seat? <laughs> Shout out eh, upaw! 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 Paligis! <laughs> Namo itlog malat? Itlog malat? Wala? Ha? Tagpila na? Bachingko? Pila ang na po? Ha?
200. Hindi. 50. Oo, 250.
50. Kuwang kwarta, kuwang kamatis, palit.
Ikaw naman. Kay amo na lang bayaran ning itlog unsa ang kuwang na mo kamatis na naman. Kuan ko 1/4. Kaunsa ni niguli na mo kay masawa, masada. Buak. Unsa naman iguli. Right. So, punta muna tayo ng kamatis, mga par. <laughs> Eh, shout out. Itotal na lang tanan, lahat yung kulang. Right.
16.
16.
Plus 7.
Bulok man kugmat.
23.
23. 23 yung kulang ko. Ah, okay. Alright.
Bye-bye, guys.
What is that resibo, Bi?
Resibo?
Oh, bigyan mo muna ako ng resibo para may pakita ko. Okay na mga kapar! <laughs> Kulit ani mag eh, mabuang ta aning kuan dawa ni. Eh. Kina, lalarga na kami. Eh. My God, shout out na Juan ano. Oh, doon tayo nakabili ng itlog maalat. Eh. <laughs> Pasahero talaga. Okay. Okay. <laughs> So, doon na tayo sa bangka, mga par, mag-vlog. Ay, nakarating tayo, mga par. So, marami pang pasahero ang nandun sa ating mga par, no? So, hindi pa naka uwi. Kasi may kinuha silang ayuda. Kaya sa Tingog, mga par, tag 5K bawat isa. Kaya sana all lagi naka kuha. Tayo, wala tayong nakuha, mga par, wala, wala. So, doon na lang tayo magkita-kita ng mga par. Naputol kasi yung PC, mga par. Naputol.
Alright. Good. Malapit na tayo, mga par. Malapit na kami nakarating, mga par. Nagilak na, nagilak. Right, so mga foreigner yung mga
Mo na itong kuhaon.
Kukunin namin mga pasahero, mga par. Right.
Because my pasenger, it's okay, no worries.
Sana all English. <laughs> So shout out to the customers. <laughs> Customers. So hindi na makita mga par kasi madilim na. So pagdating na lang namin doon sa Burgos siguro mga par kasi madilim na, hindi na makita yung mukha namin.
Ade, ambi ng 100 be. Kay na ako'y 50.
Be, nang
<laughs> Wantay ko 100 kay to mo 50.
Be,
Ayo, dili 100 ra.
100, 100. Oh, 100.
Abi ang 50.
Malkansi kag tagaan ko nimo 300.
Ah. Salamat.
Dire na kapot dire pikas.
Yay, wasin siyo.
50 na.
Wa ko kadag kwarta diri. Yoy. Uy, shout out ha? Oh, kanila magikuha. Kani mga chika.
Mingon sila kanang naay mo pak daw ngadto na to og magsinabot presyo.
Oh.
Ernesto man ko nagkontak kay ako sino Ernesto.
Ah. Tubo, buak.
Ang ilang kuan kay di ta alay alay alay.
Pila?
1,000 na ilang kuan kay 1,000 ra.
Ah, mao. Oh, salad oy. Yee. Be careful. Huwag lang kayo mahulog. Hello.
Bye, thank
Yeah.
Bye, thank you, thank you.
Welcome.
Okay. Okay, unja pumunta mga larga. <laughs> Hindi na talaga makita yung mukha natin mga par. So hanggang dito na lang muna, no. So doon lang tayo sa Padre Burgos magkita-kita. Goodbye, Philippines. So yun mga par, no. So nakarating na tayo ng ligtas dito sa may Padre Burgos mga par. So andito na tayo sa may pier ng Padre Burgos. So yun mga par, nakarating na tayo ng ligtas dito sa Padre Burgos mga par, no. So andito na tayo sa may pier ng Padre Burgos mga par. Ay. So marami pa rin pasahero mga par, no. Yung galing sa Maasin, yung nakakuha ng tingog, tag 5K, sana all. Sana all na lang.
Whee! Klaro ba? Klaro? Klaro? Hindi ako klaro, no? Alright.
Adaw sa isa ng pondo. Oh, isa na lang pondo ah.
Okay.
Area naman, area.
Area, area. Agay ka!
Okay, let's go.
Let's go.
Let's go and Okay, careful, let's go and walk properly.
Okay.
Okay, walk properly. Okay. Hold on, hold on, hold on, careful.
Hold on.
Up, jump, jump. Okay, careful. Okay, careful.
Careful.
Walk properly and hold on. Wait a minute.
Jump.
Okay, jump.
Jump.
Jump. Okay. Okay, hold on. Okay. Jump, let's go. Up. Okay. Okay. Yeah. Okay.
Alright. Oh, jump, jump, jump.
Oh, picture, picture. Picture. May I have a picture with you?
Right. So, ito yung mga customers namin, mga par, no? Thank you, thank you, thank you.
See you soon.
Okay, bye, bye, bye.
Ha? Agkuan, pamasahe.
Thank you very much.
Yeah. Bye-bye.
You search my account.
Gray na ta?
Di ka pa pasahero.
Ha?
Sa'yo ator ta to.
Buang.
Ilisan.
Di ko matugad to eh.
Di ka sakay 3 4 maging kita mo pasahero.
Ha?
Ator pasahero. Di na ta ilisan.
Masawa talaga ako makatulog nito, mga par, kasi may mga pasahero pa, no, nagsipagdatingan. So timing din naman na may kukunin din kami na pasahero doon bukas sa may dakdak, mga par. So doon na lang siguro kami matulog. So alright, so andito na lang muna no, mga par. So yung Facebook page pala ng kasama ko is ito pala, mga par. Paki-support na lang yung Facebook page ng kasama ko, mga par, kasi yung unang video na anong video na ginawa ko, so hindi ko na pakita yung Facebook page niya. So ito na lang, ito yung Facebook page niya, mga par. So pakisuportahan na lang, follow. Alright, goodbye, goodbye.